Ares at Aphrodite, ang kwento ng paghihirap at pag-ibig. Sa mundo ng mitolohiyang Griyego, ang mga kwento ng mga Diyos at Diyosa ay puno ng drama, pag-ibig, at mga pagsubok. Isa sa mga pinakakilalang kwento ay ang tungkol kina Ares, ang Diyos ng digmaan, at Aphrodite, ang Diyosa ng kagandahan at pag-ibig. Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa kanilang pag-iibigan kundi pati na rin sa mga komplikasyon na dulot ng kanilang relasyon. Ang pagsilang ni Aphrodite. Isang magandang umaga, ang dagat sa paligid ng pulo ng Cyprus ay tila nagiging mas banayad. Mula sa mga alon, unti-unting umusbong si Aphrodite, ang pinakamagandang diyosa sa lahat. Siya ay anak ni Uranus, ang Diyos na namuno sa mundo. Sa kanyang pagdating sa Mount Olympus, agad siyang naging sentro ng atensyon ng mga Diyos. Ang kanyang kagandahan ay nagdulot ng kasiyahan sa lahat, ngunit si Zeus, ang hari ng mga Diyos, ay nag-alala. Alam niya na ang kagandahan ni Aphrodite ay magiging sanhi ng inggitan at hidwaan sa mga Diyos. Upang maiwasan ang kaguluhan, pinili ni Zeus na ipakasal si Aphrodite kay Hephaestus, ang Diyos ng mga panday. Ang kasal ni Aphrodite at Hephaestus. Bagaman si Hephaestus ay may pangit na anyo, siya ay may mga talento na hindi maikakaila. Gumagawa siya ng mga magagandang alahas at mga kagamitan. Sa kabila ng kanyang pangit na hitsura, si Aphrodite ay nagpasya na tanggapin ang kanyang kapalaran at nagpakasal sa kanya. Aphrodite ay ipinakasal kay Hephaestus. Si Hephaestus ay isang panday. Siya ay may mga talento sa paggawa ng alahas. Ang kanilang kasal ay bunga ng desisyon ni Zeus. Ngunit sa kabila ng kanilang kasal, si Hephaestus ay madalas nawala sa bahay. Siya ay nagtatrabaho sa kanyang pandayan sa bulkan ng Etna, habang si Aphrodite ay naiwan na nag-iisa. Ang kanyang kalungkutan ay nagbigay daan sa isang hindi inaasahang pangyayari. Ang pagdating ni Ares. Isang araw, si Ares, ang Diyos ng digmaan, ay bumalik mula sa isang labanan. Ang kanyang presensya ay nagdulot ng takot sa mga mortal, ngunit sa mga mata ni Aphrodite, siya ay kaakit-akit. Ang kanyang magandang katawan at matipunong anyo ay nagbigay ng mga damdaming hindi niya kayang pigilin. Si Ares ay kilala sa kanyang marahas na likas na katangian, ngunit si Aphrodite ay nahulog sa kanyang alindog. Ang kanyang pagnanais na makasama si Ares ay nagbigay sa kanya ng lakas ng loob na lumihis mula sa kanyang mga obligasyon bilang asawa. Ang pagkakaroon ng ugnayan. Habang si Hephaestus ay nagtatrabaho, si Ares ay madalas na bumibisita kay Aphrodite. Ang kanilang lihim na relasyon ay nagsimula sa isang gabi ng pagmamahalan, kung saan ang mga Diyos ay nagdalamhati sa kanilang mga puso. Ang kanilang ugnayan ay puno ng init at pagnanasa, ngunit ito rin ay nagdala ng panganib.
Ares ay bumibisita kay Aphrodite. Ang kanilang relasyon ay lihim. May mga damdaming puno ng pagnanasa. Si Hephaestus ay walang kaalam-alam. Ang pagsubok ni Hephaestus. Isang araw, napansin ni Hephaestus na may kakaiba sa kanyang asawa. Kaya't nagdesisyon siyang magtayo ng isang bitag. Nagpanggap siyang aalis sa loob ng isang linggo at naglatag ng isang napakapino at halos hindi nakikitang lambat sa kanilang kama. Nang bumalik si Ares, nahuli sila sa bitag. Ang bitag na ito ay nagdulot ng kahihiyan sa kanila, at si Hephaestus ay tinawag ang mga ibang Diyos upang ipakita ang kanilang pagkakahuli. Ang eksenang iyon ay nagdulot ng tawanan sa mga Diyos, at ang kahihiyan ni Ares ay walang kapantay. Ang mga anak ng ugnayan. Sa kabila ng lahat, ang kanilang ugnayan ay nagbunga ng mga anak. Sila ay sina Deimos, Phobos, at Harmonia. Ang mga anak na ito ay nagdala ng iba't ibang simbolismo sa mitolohiyang Griyego. Deimos, Diyos ng takot. Phobos, Diyos ng panggugulo. Harmonia, Diyosa ng pagkakasundo. Ang kwento ng pag-ibig at pagtataksil na ito ay nagbigay liwanag sa masalimuot na kalikasan ng mga Diyos at mga tao. Ang kanilang mga pasya ay nagdulot ng mga hindi inaasahang resulta. Ang mga Diyos ay hindi nakaligtas sa mga damdamin ng pag-ibig at inggit. Mga aral mula sa kwento. Ang kwento nina Ares at Aphrodite ay puno ng mga aral na maaaring ilapat sa ating buhay. Narito ang ilan sa mga ito. Ang kagandahan ay hindi sapat sa isang relasyon. Ang lihim ay maaaring magdulot ng mas malaking problema. Ang pag-ibig ay maaaring maging sanhi ng hidwaan. Ang mga pagkilos ay may mga kahihinatnan. Conclusion. Sa huli, ang kwento ng pag-ibig nina Ares at Aphrodite ay isang paalala na kahit ang mga Diyos ay may mga kahinaan. Ang kanilang relasyon ay puno ng mga pagsubok at pagsisisi, ngunit ito rin ay isang kwento ng pagnanasa at pagkakaroon ng anak. Ang mitolohiyang Griyego ay puno ng mga kwento na nagtuturo sa atin ng mahahalagang aral tungkol sa buhay at pag-ibig. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, paki-like and share ang video na ito. Mag-comment ka na rin ng kwento na gusto mo at gagawa natin ito ng video.